Five years ng lechon store ni Nanay sa San Jose del Monte. Tara, yung mga kanus, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad sa harap ng Our Lady of La Salette Church sa Muzon, San Jose del Monte City, Bulacan, para bumili ng kalahating lechon kay Nanay's Lechon. Yes, every Sunday sila nandito at every time na uubos lagi nila ay two to three na buong lechon sa dami ng customers.
Good morning po, Nanay's Lechon po. After nyo po magsimba, daan na po kayo dito sa Nanay's Lechon. Ayan, meron po kami dito per kilo. Kung gusto nyo naman po ng buo, P M nyo lang po kami, Nanay's Lechon, or kaya follow nyo po, Grace Gulinaw po. Ayan.
Nakakailang lechon po kayo every Sunday?
Every Sunday po, two or minsan po three po. Ayan.
Pwede ka dito umorder ng one-fourth, one-half or one kilo na lechon at pwede ka mag-request if more taba or more laman. Minsan pa nga eh pwede ka din mag-free taste kung gusto mo muna tikman. At nagde-deliver din sila if gusto mo ng buong lechon sa handaan nyo. Bukod dyan, may binibenta din sila na bopis, pritong isaw, adobong isaw, lechon paksiw, atsara, rellenong bangus at leche flan. Open sila every Sunday from six A M hanggang maubos ang supply. O ano pa hinintay nyo? Tara na dito at tikman ang Nanay's Lechon sa San Jose del Monte City, Bulacan. Let's go!